Limang metro, dalawang metro, eh, ipagawa nyo sa contractor. That's the purpose po. Ilang beses ko po tinawagan dyan until such time na nagkaroon kami ng ah, Zoom meeting when I was in Laguna, along with all section chiefs present. At tinanong ko po sila kung kamusta, meron ba tayong sinasabing guni-guni. Sagot po nila ay wala. Nung si J M Ramos po ay magsasalita at sasabihin niya sa akin parang meron, ah, nilapitan po siya ni, at that time, ah, through instruction daw po, nilapitan siya ni R J Dumasig. Sabihin mo, ah, delay lang, pero ongoing. Magpapatunay po si Mister J M Ramos.
J M, uh, Engineer J M Ramos, do you uh, agree?
Yes po, Your Honor.
Magpapatuloy ko po. At that time, nung natapos po yung Zoom meeting, yun po yung pagkakataon na pinuntahan na po ako ni J M Ramos sa kanyang Engineer Resty Galang. Sila po nagsabi sa akin na, boss, mukhang niloloko ka ng dalawa. So, ginawa ko po, upon knowing it, tanda-tanda ko po, that was Sunday, August three, seven thirty P M Tinatawag ko po lahat sila. Sabi ko sa kanila, bakit kayo nagaganyan? Inaamin ko po, yung pong project na yun ay in-house. Hindi ko po tinatanggihan. Magkakasama po kami diyan, binigay kong negosyo. Pero hindi ko po sinabing gawing ghost. So, nung na-discover ko po yan, magpapatunay niyo po yung mga hepe. Sabi ko, bakit niyo nagawa yan? Bakit ganyan? Sabi ko sa kanila, baka isipin ng mga kasama niyo na ako'y kasama niyo dyan. Aminin niyo sa kanila na wala akong kinalaman dyan. Yan po ay sinab-, sinabit na po ng mga hepe ang affidavit nila sa central office. Yun po, that was August three. Tapos po, sabi ko kay J M after the meeting, meron ka pa bang posibleng makita? So, nag-report po ulit sa akin kinabukasan si J M. At kinausap ko po si J P si Bryce. Kasama po si Mister J M Ramos at pinapagalitan ko, bakit meron pang twenty twenty-four? Ano yan? Bakit ganyan? Hindi po sila kumikibo. At that time, kaharap po si J M Ramos, sinabi ko sa dalawa, kayo ba ay willing pumirma para sabihin ako'y walang kinalaman dyan? Inaamin ko po yung pagbibigay ng project. Tapos po, hindi po sila kumikibo. Mula po noon, hindi na po kami, ah, nung mga unang araw, ang sabi nila sa akin, bigyan ko lang sila ng pagkakataon para ipagawa. At hinayaan ko naman po na gawin nila. Yun po, may mga pagkakataon pa po na nag-usap kami, ah, three weeks before the, the hearing. Sabi ko, sana anong plano nyo?
Maraming taong madadamay. Yun po, hindi ko po pinaako. Umamin po sila sa harapan. Andiyan po yung mga ibang hepe na present dito. They have the affidavit. Ah, inamin ko lang po, binigay ko yung bilang negosyo. Pero hindi ko po yung sinabi na gawing ghost. Kaya po ko, galit na galit nung kami po yung magkakaharap. Yan po yung pinatutunayan ni Mister J M Ramos po.
So, nung na-discover niyo yung ghost projects, eh, mukhang na-ghost kayo.
Your Honor,
Hindi niyo alam eh.
if I may, for the information po, I'm the first who report to Secretary Bonoan. That was August seventh, five P M
Secretary, do you agree? Na, do you confirm?
He came to my office and reported to me, Mister Chairman.
Uh, Engineer Bryce, J P, sabi niyo kanina, lahat ng ginagawa at lahat ng inyong kinikilos ay alam ng inyong boss. Ano nangyari?
Interject, Mister Chair.
Opo, Your Honor.
With the permission of uh, Senator J B. Yes, uh, Senator Marcoleta.
Engineer Alcantara, di ba una ko nang tinanong sa iyo yan, idininay mo. Yung kauna-unahan na inamin mo kay Secretary Bonoan, dininay mo. Ngayon, ngayon mo lang inaamin.
Sir, uh, Your Honor, with due respect po sa inyo po, ah, ang tinatanong niyo po kasi at that time, totoo ba na fifty
Hindi, seven point three something billion.
billion? Opo. Opo. Your,
Inamin mo kay Secretary eh, tapos dininay mo.
Your Honor, ang nireport ko lang po kay Secretary ay meron pong ilan na nadiskubre po. Even the Secretary can tell, wala po kong specific na number at amount doon po sa nireport ko sa kanya. With due respect, sorry po, Your Honor.
Thank you. Please continue.
Ah, Engineer Bryce, ah, J P, nagkausap ba kayo? Totoo bang pinagali? Sabi niyo kanina, alam lahat ni, ng inyong boss. Pinagalitan pala kayo dahil doon sa inyong ghost. At sinabi rito kanina ni Engineer J M Ramos. Ano masasabi niyo rito?
Ah, Your Honor, sabi ko nga po, wala po kaming kilos na hindi alam ng boss ko. Alam niya po lahat at yun nga po, pinaako niya sa amin yung problema. At sa katunayan nga po niyan, kung nangyari po yun ng pagtag- pagtawag niya ng August three, yung linggo po na yun, mga bandang Wednesday po, tumawag po siya sa akin uli para ipaako yung ano, yung problema. At doon na po ako sumagot na hindi ko boss gagawin yan. Dahil hindi naman totoo yan. Hindi naman kami lang yan. Alam mo lahat ng ginagawa namin. At doon po, tas siguro po, nung, nung nag-usap, nung sinabi ko po, nung sumagot po ako kay boss na ganun, doon na po siya nag-report kay Secretary Bonoan.
Ah, Engineer J P Mendoza, ito ah, sabihin mo yung totoo dito. Nagkausap kayo ng inyong boss at humihingi ka ng tawad nung kanyang nadiskubre. Totoo ba na nung nadiskubre niya yung mga ghost projects?
Hindi, ah, boss, ah, Your Honor, bali kung yan po yung Sinasabi na nabalitaan ko nga po na nakarecord po yung usapan. Kasi madalas tinatawagan nga po ako.
Sagutin mo na lang na tumawad, nagkausap kayo at ah, humihingi kayo ng tawad, humihingi ka tawad, recorded man o hindi.
Hindi, hindi po, hindi po, Your Honor po.
Hindi, pero mukhang ganun eh. Mukhang, mukhang, uh, <laughs> Engineer Alcantara, ano sabi mo? Nag-usap kayo.
Your Honor, ito po, ang unang nag-message po sa akin ang asawa niya.
Humingi ba siya ng tawad sa inyo dahil doon?
Sabi niya, di, hindi ba pwedeng mag-usap kayo ni Epong kasi ilang araw na siyang hindi nakakatulog. Sabi ko, wala namang problema. Ah, may mga kumakalat po na recording. Eh, alam niya po. Ang sinabi ko sa kanya, kung tandang-tanda ko po, sabi niya, boss, nalulungkot po ako eh. Sabi niya daw po kay Boss Bryce, eh parang wala na kayong tiwala sa akin. Sabi ko, alam mo ka ako pong, speaking of tiwala, buong buong tiwala ko sa inyo. Ang hindi ko lang matanggap, mula twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, itinago niyo sa akin yan. Masasabit ako ng hindi ko alam. Ang tapos po, sabi ko, Epong, hindi ko sinasabi iligtas niyo ako, ang gusto ko lang katotohanan. Eto, kausapin mo ang asawa ko. Ha? Kausapin mo ang asawa ko. Gusto kong malaman ng asawa ko na hindi ako involved dito. Inamin niya po sa asawa ko yan. Ma'am, totoo po. Eh, J P, ang gusto